Maayong adlaw sa inyong tanan. Mao na ni ron maghinlo na pud mi ani og carpet. Bis nahapit na ko mahuman sa akong kontrata, karon pa jud ko nakahinlo og carpet. Mao na ni ang akong amo nga makulit. Kaya apurado kayo nga maghinlo daw kuno. Tapos labhan daw kuno niya ang carpet. Unya dili man niya mapalabas sa gawas kay wala ay kwarta. Kuripot man kaayo ni akong amo oy. Mao ni nga nagkuan na lang kani akong kauban, ingon na lang nga hinloan na lang daw namo, amo na lang daw labhan. Di maglaba ta oy, magkuskus ta ani, isa ra bitaw ni kabuok nga carpet, may di ta sanay, di ba? Pero matingala lang jud ko kay karon pa jud ko nakalaba ani. Oh, nana ra na, mikos-mikos ra na, nahuman na dayon o di isampay na. Ayan. Mana. Thank you for watching. Salamat sa inyong lahat. Mikos-mikos style.